May isang bahay na di nasunog sa kabila ng isang malawak na wildfire doon sa California. Ito ba ay proteksyon ng Diyos? Napakatindi ng pinsala na dinala ng malawakang sunog doon sa California sa Amerika. At patuloy pa rin po itong namiminsala sa napakaraming mga kabahayan, ari-arian at mga tao doon. At dahil lalong lumalawak yung apoy na ito, mas lalong nahihirapan yung mga tao doon na mapigilan yung apoy na ito. So umaabot na po ng halos isang linggo yung sunog na ito doon sa Amerika. At sinasabi na patuloy pa itong mamiminsala sa maraming tao doon. Nakakalungkot lang talaga isipin yung nangyaring wildfire na yon doon sa Amerika. At marami na po talaga ang mga naapektuhan nito. So wala naman po talagang may gusto na mangyari ito, pero mga kapatid, minsan talaga inaalaw ng Diyos na mangyari yung mga bagay-bagay na yan para meron siyang mapakita at mapatunayan sa mga tao. So hindi lang po sa mga magagandang paraan nagre-reveal yung ating Diyos, minsan sa mga hindi rin po mga magagandang pangyayari, doon po siya nagre-reveal sa mga tao. Isang reason po kung bakit inaalaw ng Diyos yung mga hindi magagandang pangyayari sa mundo na ito, tulad na nga lang ng wildfire, ay para balaan po tayo. Sabi ko nga po sa inyo mga kapatid, yung wildfire na nangyayari sa California, yan po ay babala ng Diyos, hindi lang para sa mga tao doon, kundi para sa buong mundo, na malapit nang maranasan ng mundo na ito yung judgment ng Panginoon dahil nga sa kasamaan ng mga tao. Minsan inaalaw din ng Panginoon yung mga hindi magagandang pangyayari, tulad na lamang po nitong malawakang sunog na ito sa California, para ipakita ng Diyos yung kanyang kalwalhatian at kapangyarihan sa mga tao. Siyempre, para mapatunayan na siya ay totoo at siya ay may magagawa sa mga tao. Bagamat di maganda yung nangyari doon sa California, sa U S A, na yun nga nagkaroon ng wildfire, may makikita naman po tayo doon na magandang ipinakita ng Diyos sa tao. Halimbawa na lamang po yung protection niya. Ayon po sa balita, may isang lalaki na sa kabila ng malawak na sunog doon sa California, maraming mga nasunog na bahay pero yung bahay niya ay hindi nasunog. Ayon po sa kanya, nalulungkot siya sa mga nangyari sa mga kapitbahay niya. Pero siya po ay namangha dahil lahat ng nasa paligid niya mga bahay ay nasunog. Pero yung sa kanyang bahay lang ang hindi. Ngayon, ang sabi niya po dito, yun daw po ay dahil sa Diyos. Emosyonal niya pong sinabi na yung bahay niya, iningatan daw po at niligtas ito ng Diyos. So marami mga tao ang natuwa dito po sa kwento na ito. Na yun nga, bagamat hindi maganda yung nangyari doon sa Amerika, pero nakita pa rin natin, may kilos yung Diyos. May protection pa rin siya sa kanyang mga anak. Totoo naman po mga kapatid na nandyan yung proteksyon ng Diyos para sa mga mananampalataya at sa mga sumusunod sa Kanya. Kung nasunog man yung mga bahay sa paligid niya, yung sa Kanya hindi, masasabi po natin na talagang yan ay pwedeng proteksyon ng Diyos para sa Kanya. At para ipakita nga ng Diyos na siya ay kumikilos pa rin sa kabila ng mga hindi magagandang nangyayari sa paligid. So yan po yung nagbibigay sa atin ng pag-asa na bagamat hindi magaganda yung nangyayari sa ating mundo ngayon, pero naandyan pa rin po yung proteksyon ng Diyos para sa Kanyang mga anak. Tunay nga po at totoo yung pangako ng Diyos sa mga sumusunod at naglilingkod sa Kanya. Basahin po natin yung Psalm chapter ninety-one verse one to four.
Siya naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makakapagsabi kay Yahweh, Muog ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak. At sa kalinga niya ay palagi kang makakatiyak. Iingatan niya at ipagsasanggalang sapagkat siya'y matapat. So hindi po nagbabago yung pangako ng Diyos. Kung papaano po mabisa at totoo yung pangako niya noon, ganun din po yun hanggang sa panahon natin ngayon. Hindi po nagbabago yung ating Diyos. So panghawakan po natin mga kapatid yung pangako ng Diyos na yan na nabasa natin. Lalo na nga sa panahon natin ngayon na di natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari sa ating mundo at kung ano-ano na po mga hindi magaganda ang mga nasasaksihan natin. So yung nangyari po sa lalaki na yon na hindi nasunog yung bahay, paalala rin po sa atin yan na nandyan pa rin yung proteksyon ng Diyos para sa atin. Hindi man po tayo pareho ng mga pinagdadaanan, pero sinasabi po sa atin ng Diyos ngayon na dapat wala tayong dapat ikabahala kasi nga iingatan tayo ng ating Diyos. So wala pong duda doon. Dapat po panghawakan natin yon. Ngayon, meron lang mga ilang larawan dun sa internet na kumakalat, sinasabi po, yun daw po yung bahay ng lalaki. Pero mga kapatid, marami pong mga larawan na kumakalat ngayon sa internet. Pero hindi po yun yung tunay niyang bahay. So tingnan po natin maigi yung mga impormasyon na nakikita natin sa internet para po mas malaman natin yung katotohanan. Pero mga kapatid, yung kwento po ng lalaki na yon, ayon po sa balita, yun po ay totoong pangyayari. Na yun nga iningatan yung kanyang bahay sa kabila ng mga sunog sa paligid niya. Sa kabila po ng nakita natin na talagang napakalawak ng wildfire na nangyari ngayon sa California, at ito po ay hindi magandang pangyayari, pero mga kapatid, meron pa rin po tayong makikita doon na kilos ng Diyos. Bagamat inalaw niya na mangyari yon, pero meron pong dahilan kung bakit nangyayari yung mga bagay na yan. Para rin po yan sa lahat ng mga tao, para makita na yung Diyos ay buhay at siya po ay totoo. Kasi minsan kung hindi pa mangyayari yung mga bagay na yan, hindi po magigising yung mga tao, hindi po nila malalaman o hindi nila maaalala yung ating Diyos. So minsan mga kapatid, yung mga ganyang bagay na hindi magaganda, yan po ay pagpaparamdam ng Diyos sa mga tao. Sa nangyari din po na ito, pinapaalala din po sa inyo ng Diyos na di porket di maganda yung nangyayari sa paligid mo ngayon, ay di na rin maganda yung ipapakita ng Diyos sa'yo. Tandaan niyo po mga kapatid, na sa mga ganyang pagkakataon, madalas, dyan mo makikita yung himala at kilos ng Diyos sa buhay mo. Kaya mga kapatid, okay lang yan kung may mga pinagdadaanan ka ngayon na hindi magaganda. Meron mang mawala sa'yo, okay lang yan, merong ipapalit yung Diyos na mas maganda kaysa sa dati. Tandaan niyo po, hindi porket hindi maganda yung nangyari sa buhay mo ngayon, ay hindi na rin maganda yung plano ng Diyos sa buhay mo. Minsan talaga sa buhay mo, meron siyang iaalaw na hindi magaganda para lumabas yung maganda sa buhay mo. Para makita mo na yung Diyos, siya ay totoo, para maluwalhati yung ating Diyos. At lagi mo rin tatandaan na ang buhay, hindi yan matatapos dito sa ating mundo. Mawala man ang lahat sa buhay mo dito sa mundo, pero meron tayong pag-asa na meron tayong buhay na walang hanggan pagkatapos ng buhay natin dito. At syempre, yung buhay na yon kasama na natin at kapiling na natin yung ating Panginoong Hesukristo. Ang mga hindi magagandang nangyayari po sa buhay natin ngayon, sa mundo na ito, yan po yung nagpapaalala sa atin, hindi po ito yung ating permanenteng tahanan. Ang ating permanenteng tahanan, ang bagong langit at ang bagong lupa. So yan po mga kapatid, yung dapat tinitingnan natin. Yung sunog na nangyari sa California, yan yung nagsasabi sa atin na yung mga material na bagay dito sa mundo, hindi po yan panghabang buhay. Yan po ay nasisira, nabubulok at nasusunog. So dapat yung mga bagay na yan, hindi natin inuuna. Dapat mas inuuna po natin yung ating Diyos. Tandaan nyo po na matatapos din yung buhay natin dito sa mundo na ito. Lahat ng mga bagay na meron tayo, hindi natin yan madadala doon sa kabilang buhay. Meron pa po talaga na mas mahalaga bukod sa mga bagay na yan. Yun po yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Kasi po yun po ay panghabang buhay. Alalahanin din po natin na sa pamamagitan ng sunog na yan na nangyari sa California, at yun nga po yung merong naligtas na isang bahay doon, pinapaalala rin po sa atin ng Diyos kapag nag-rapture, bagamat maraming mga kapighatian na mangyayari sa mundo, pero tayong mga nananampalataya sa Kanya ay hindi na makakaranas ng matinding kapighatian. Ililigtas at tayo po ay poprotektahan na ng Diyos sa judgment na ipaparanas niya dito sa ating mundo sa pamamagitan ng tribulation. So huwag po kayo mag-alala sa mga hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon. Kapag nag-rapture na po, tayo po ay maliligtas na. Makakasama na po natin yung ating Panginoong Hesukristo. So papaalala ko lang po sa inyo mga kapatid, wala man kayong mansyon dito sa lupa, o kaya man yung mga nakaranas ng wildfire doon sa Amerika na nasunog yung bahay nila, tandaan nyo po mga kapatid, hindi po dyan matatapos yon. Meron po nakahandang mansyon sa bawat isa doon po sa langit. So huwag po kayo mag-alala sa mga nangyayari sa buhay nyo ngayon o sa nangyayari sa mundo po natin na ito. Tandaan nyo po palagi na habang nasa mundo kayo na ito, kasama nyo palagi yung Diyos. Hindi kayo iiwan ng Diyos at hindi kayo pababayaan ng Diyos. Palaging naandyan yung kanyang proteksyon sa inyo. Basta manatili lang po kayo sa Kanya at huwag kayong lalayo sa presensya ng Diyos. So sa buhay natin sa mundo na ito, hindi lahat magiging maganda. Pero lagi nyo pong tatandaan, kapag nakikristo ka, magiging maganda ang buhay mo. At yung buhay mo hindi matatapos sa mundo na ito. Meron kang buhay na walang hanggan na ipinagkaloob ng ating Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At kapag nasa langit ka na, mararanasan mo na yung kaperpektuhan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.